La, pero lalong gaganda niyan, ano, ma'am. Mm. Pero maganda na, pero pagaganda pa natin. Ayun ang gagawin po natin dito sa Bitas Project. R B Ramos Electrical Supply. Dito na po tayo. Okay na, boss, Boss Mac. Ayan, uh, uh, ano, same name ah.
Boss Mac. Sing sing.
Uh, pareho tayong ano, pangalan ah, Boss Mac ah. Ayan, okay na yung ano natin, yung clear.
Uy!
Okay.
Pogi!
<laughs> Makikita ni Boss Rex yan. <laughs> Shout out Boss Rex. <laughs> Saka yung mga pin lights, kompleto rito. Yan. Chandelier. Alright. Good morning po. Ah, Bitas Project na po tayo. Para demolition na naman po ang gagawin natin dito sa Bitas Macabebe Project. Mga gamit ng mga tropa natin. Ayan. Kailangan. Ay, panambak natin. Dadami pa yan. Ayan. Mother, good morning. Ayan, demolition na naman, no, J R.
Opo. Bagay mga boss, good morning po.
Ayan, good morning. Uh, Sir Nick, good morning pa. Ayan, si Sir Nick. Tapos si...
Hi, good morning.
Ayan, dito na tayo sa loob ng bahay magigiba. Wala na yung anak ni ma'am, si Ate Marlene. Ah, good morning po. Ah, Ma'am Joy, sarap ng ano natin ah, ng ulam natin ah.
Nagluluto. Nagluluto tayo. Ang palaya at saka pritong isda.
Ayan. Walang walang kamatayang tilapia na, ma'am.
Oo, masarap yung tilapia.
So yan mga boss, demolition na naman ang ginagawa natin dito sa loob. Yun, si Ate I D, shout out po.
Quiet
Ayan oh. <laughs> Ayan, wala siyang ano, picture. <laughs>
Yan yung Casa Andres, ah.
Ayan.
Nag-exercise eh.
Uh, Ate, ay, nasa ano, nasa Washington?
Oo.
Washington, U S A. Shout out po. Ah, ayan.
Washington State, kamo.
Shuttle po eh.
Tsaka uh, pala mga boss, may nagbigay sa atin ng ano, ng relo, ayan oh.
Kaya capital na yung
G-Shock, galing ano, Canada, kay Boss Franklin at saka kay Ma'am Princess Flores, nasa Canada po sila. Maraming maraming salamat po sa ayudang binigay nyo. Ayan oh. Yung ano, G-Shock. <laughs> uh, shout out po sa inyo. Uh, ingat po kayo dyan, Sir ano, Franklin at saka kay Ma'am Princess Flores. Shout out po.
Yan na, baseball na po kailan eh.
Ba to?
Hindi nga daw kung baseball po, <laughs> matula pa po eh.
Batulang bang solid.
Alino po.
Tanggalin natin to. Tsaka to ano, sir. Ito, tatanggalin din natin to.
Hmm.
Yan. Tsaka yung ano, yung bar.
Huli na yan.
Tatanggalin din to.
Oo.
Yung mga cabinet, tanggal na yung mga matagal.
Pamilita. So may tanggal ni, abitan kaya ken, eh, makapanalbe kesi, makapanalbe ka pa mo rin.
Ah, gagawin natin ano to, uh, dining area. Tapos maglalagay tayo ng ano to, sliding door dito. Tapos yung ano, yung kwarto, sasara natin yan. Dito tayo maglalagay ng pinto, pinto niya.
Ito, ito, kwarto.
Ah, ayan, lilinisin lahat yan, no, ma'am. Ah, dito naman, open din natin to, sliding door din para sa ginagawa nating kitchen. Ayan, yung kitchen na ginagawa natin, nakabubong na po yan. Lababo na lang yung gagawin natin dito. Yan, si Hector.
Oh.
Makasama na natin dito.
Shout out.
Bukas si Nick. Darating din dito.
Tawag sa oh.
Yan yung pinto na ginagawa ni Master.
Bago.
Bakal, matibay na.
Goodbye.
Dito yung lalagyan din natin ng grills dyan. Dito. Gawa na yung kanyang ano, grills eh. Magdo-double tayo grills daw, sabi ni Ate I D dito. Bali doble dito sa labas tsaka dito sa loob.
Yan, nalagay na ni Master George ang ano, ang pinto dito sa kitchen. Palabas ng ano, kitchen na uh, pare Master. Good morning pare.
Boss, good morning. Good morning po mga boss.
Yan, welder muna si Master George ngayon. Ayan oh, tubular frame. Tapos uh, nagpabent tayo ng ano, ng galvanized na ano, liso. one point two po ang kapal niyan. Makapal po yan, matibay oh. Kaya na-welding oh. Pina-welding ko kay Master. Tapos mamasilyan yan ng ano, uh, polytop para pantay. Pag na-finish na mga pintor natin yan, maganda po yan. Tibay. Tapos lagyan natin ng ano yan, ng Master, lagyan pa natin ng two by two yan oh. Tapos masis magsisiling din po ito sa ilalim. Ilalim niya. Yung P V C sa downspout, nalagay na. Diretso po sa ilalim yan. Ayan. Para safe, lagyan natin ng two by two tubular doon. Tapos tatakpan ng fiber cement. Tsaka yung sa, sa niya sa ceiling. Yan na pare. I, pare Master, sasara muna natin to, no?
So, maglalagay muna tayo ng takip dito, boss.
Baka naman yung kaldero ko.
Yan.
Para hindi dumudumi dito sa sala.
Yan.
Ito,
Tapos tatanggalin mo na yon at, at saka to. Ang gawin natin, una, una natin i-open to pare Master. Para yung daan natin, diretso na doon.
Dito na yung access natin.
Ito, papangalawa na lang to. Pag ano.
Granite.
Hmm, ayan o. Ang ganda ng kitchen ni ma'am, pina, ano, pinagiba.
Kasi, ay kasi kailangan magdoble ka yung potang halakan ni makana.
<laughs> Ah, ayan.
Associate niya nga I D. Pati nang meron
La, pero lalong gaganda niyan, ano. Oh, ma'am, mm, pero maganda na, pero pagaganda pa natin. Ayun ang gagawin po natin dito sa Bitas Project. Tapos pare, maiwan to ha. Maiwan muna to para may magamit si na ma'am dito.
Kaya tan mo na lang.
Okay, ayan. Tapos ma, uh, alis ako mamaya mga boss. Itong kanyang mga breaker, papalitan natin ng bago yan. M C B breaker po yung ano, yung bibili natin para maganda, maganda, modern. Kasi modern yung gagawin natin dito, modern din yung ano, yung breaker na lalagay natin. Punta tayo sa R B Ramos, San Fernando. Doon tayo bibili ng mga ano, breaker. Iwan natin mga tropa natin dito. Alam nila, binigyan natin sila ng ano, instruction para kung uh, yung gagawin nila ngayon.
Kukuha na ako.
R B Ramos Electrical Supply. Yan, dyan po tayo bibili ng ano ng mga breaker tsaka panel board kay R B Ramos. Ano pala to? Mexico pala, Mexico mga boss. Nasa Mexico na po tayo. Mexico, Pampanga. Ayan. R B Ramos Electrical Supply. Dito na po tayo. Ah, may sticker si Boss Rex, ayan oh. Suki din ni Boss Rex to mga boss. Ah, Boss Marlon, good morning.
Set ya, mga tine.
Good morning, sir.
Ayan, daming ilaw ni Boss dito.
Na, boss ma. Set ya.
Pero hindi muna po ilaw yung bibili natin.
Alam kaya.
Mga ano muna, mga breaker muna. Tsaka yung panel board nila.
Pwede ya kita makantini ka.
Pwede yan, standard Laren.
Ah, boss. Good morning, boss.
Boss, good morning.
Breaker, meron ka?
Meron.
Tsaka panel board.
Meron, meron.
Ayan, siguro mas mura dito kay sir.
Siyempre.
<laughs> Ah, so ni Boss Rex de.
Para kay Boss Rex. Ano?
Ito, ito yung kukunin ko.
Ay, yung ano.
Ito, ito. Ano ito?
Nalalaman ng eighteen thirty-six.
thirty-six ano? thirty-six.
Pinakamalaki.
Ayan. Tapos, yung kanyang mga breaker sa loob.
Ayan, sir. Mga breaker niya.
one hundred amperes. Yung pinaka-main niya, no? Ayan na. Dami mga breaker ni sir dito. Okay.
Tingin tayo, may tingin
Okay na, boss. Boss Mac. Ayan. Uh, uh, ano, same name ah.
Boss Mac. Sing sing.
Uh, pareho tayong ano, pangalan ah, Boss Mac ah. Ayan, okay na yung ano natin, yung binatapos. Kuha tayo pa ng isang ano, ng isang ano, solar, yung sixty watts na lang, Boss Mac.
Sige, boss. Sige, ako ako.
Na.
Sa boss.
Ano, daming mga ng mga bagong modern na uh, ilaw ni Boss Mac dito. Tsaka yung mga shower, toilet bowl, kompleto rito. Mexico to ano, Boss Mac?
Mexico, sir. Lagundi.
Ah, Lagundi, Mexico dito. Ah, kaya yung mga gustong bumili, kompleto po rito. Marami kang pagpipilian. Ayan, mga ano, faucet. Mga sink. Ayan din palang ano, ah, gas range.
Ano ba natin? Size eight ko tayo.
Na.
Dili na.
Wow, ate maragul pa kayo mare.
Kalang-kalang.
Wala.
Ito, nasa six thousand po ito. Pero kukunin na natin to sa Santo Niño Project. Kaya dito kay Ma'am Yoli Guevara. Shout out po. Ma'am Yoli Guevara, ito na yung pinabibili mong ano, kalan sa inyong kitchen. Ayan, six thousand. Kukunin natin ang binibigay na six thousand ni Boss Rex. Mura lang pala dito kay Boss. Ayun, uh, Boss Mac pala. Boss Mac, sorry.
Ay mo na yung eh.
Okay, yan, six thousand ha.
Ginawa ko lang. Sige sir.
Pwede.
Pwede tayo.
Ayun.
Ah, sige.
Mura pa. Mura. Yung mga tinda ni Boss Mac. Tsaka yung mga pin lights, kompleto rito. Yan.
Sige, ayos na na.
Sa taning sa nang
Chandelier.
Matuloy. Ito lang pala.
Kada ka lang lati-lati, malapad na.
Ayan, check natin yung binili natin kalan. Ayan, oh.
Hey.
Okay, anong, anong lumalabas dito? Ah.
Tubig.
<laughs> Tubig. Kala ko, ano? Emperador. <laughs> Okay na.
Okay na sir.
Okay na yung, ano, yung ating kalan. Tapos, ito na namang, ano, mga breaker natin. Ano, Boss Mac? Kompleto na to?
Kompleto na sir. Yung ka lang.
O, yung, ano, yung resibo, kompleto na rin?
Okay na. Kompleto na yung resibo.
<laughs> Ayun.
Tapos.
Okay, babayad na tayo.
Ayos na.
Okay.
Magkano kaya ako?
Babayad na tayo sa mga sexy tari ni Boss Mac.
Sexy tari. Ayan sa'yo sir.
<laughs> Ayan, mga sexy tari.
<laughs> Sexy tari yan ah.
Uh, okay.
Magkano na? sixty kilos. Bawasan na.
Mga todo lahat, sexy tari.
fourteen five lahat, sir.
Ah, fourteen five lahat. Yun na.
Opo.
Okay.
fourteen five.
Ayan, lalagay tayo ng sticker kay Boss Mac.
Natabi kay Boss Rex.
Ayan, sabi mo kay Boss Rex.
Boss Rex. Yeah.
Ayan, yung pa sa kabila. Ito pa sa kabila, boss.
Bila, bila.
Kasi babalik pa tayo dito eh. Baka next month sa bagong project natin.
Wait.
Okay.
Pogi.
<laughs> Makikita ni Boss Rex yan. <laughs> Shout out, Boss Rex.
Shout out, Boss Rex.
<laughs> Okay na sa akin.
Tara na, boss. Pakain na natin.
Okay, sa akin na. Okay, sa akin na natin sana. Ang mga sink, dami din ni Boss dito. Oh.
Activated.
Dito lang sa Lagundi, Mexico, yung peso ni Boss Boss Mac.
Taba ng kasaba cake.
Ayan ah.
Eh.
Boss, shout out. Bago Basil. Ate, Skelko.
<laughs> Yan. Up.
Yan po na nangyari.
Okay.
Boss, thank you.
Dali, dali.
Boss, thank you.
Ah. Boss Mac, thank you ah.
Boss, thank you na, boss.
Ah, sa ulitin.
Ingat, sir. Ingat. Ingat.
<laughs> Okay.
<laughs> Thank you, ma.
Ay mga boss, okay na yung ating, yung ating mga binili kay Boss Mac. Alright. Sa Bitas Project na po tayo. Yan, para dalhin na yung ano.
Oh, Ma!
Yung mga breaker. Yung panel board. Ayan. Ito. Tsaka to. Ayan.
Para mabilis.
Ayan. Unti-unti nang ginigiba ni Hector ang kitchen ni Ma'am. Demo...
Mahirap pala ka rin ito.
Ah, mahirap.
Mahirap.
Tanggal na yon. Tapos dito, partition. Ah, Master, nabili mo ata yung kalahati dito ah.
Ah, boss. Ah, yung kalahati sa atin yan, boss. Paupahan natin.
<laughs> Wala, wala. Wala. Ah, ma ah, ma'am.
At patagilid mo.
Na, nahati na yung bahay mo. <laughs> Ah, si Ma'am Joy at si Sir Nick. Nanood na ang T V. Ano?
Okay, okay, kamatas mo na. Bang ilulubing lumubing gaya, ka mo.
Ayan. Tatakpan po natin to para hindi makapasok yung alikabok kasi magigiba tayo dito. Tapos pare, yung rep, lagay natin dito ah. Saan natin lagay yung rep? Diyan na lang sa likod niyan?
Yan na lang, boss. May harang na yung ano, dadaanan.
Ah.
Ano, kaya, kaya sa akin din.
Alin po kaya natin? Yung pala, tatanggalin din yan.
Ayun, pako mo na yan.
Maglalagay tayo ng pinto dito. Sasara natin lahat yan. Ano lang lagay natin? Pinto o kortina?
Blue socks na po.
Para blusak. Yeah, yung grills ng ating window doon. Tapos yung mga binili natin ano, breaker, ayan, nandiyan na. Yung gawa ni Master na ano, gate, ayan na. Meron na siyang barrel bolt. Tapos to, mamasilyan nilang ng ano yan, ng polytop ng mga pintor natin.
Ayan. Sasara din to. Para safety. Ayan na. Dito, uh, sliding screen lalagay natin dito. Pa-didiscard natin kay Boss Julius tsaka kay Master Pogi yung sliding screen dito. Dito uli muna to. Gagawa tayo ng ano dito, uh, T V console. Tapusin muna natin yung doon para may malagyan ng gamit sila ma'am dito.